Uy, Beshi, alam mo ba? May good news ako sa'yo. Ang saya ko today. Tanggap na ako ni tatay. Oo, Beshi. Noong una, nagalit siya pero maya-maya lang, ayun, natanggap na niya ako. Oo nga eh. Sobrang thankful ako kasi natanggap ako ni tatay.
A few minutes later.
Pa, pasok na po ako. O siya, sige anak, mag-iingat ka.
A few hours later.
Happy birthday to you, pare. Happy birthday, pare. Salamat mga pare, buti pinagbigyan niyo ako. Ako? Wala yun, maliit na bagay. Ano ka ba? Teka, si Lando ba pupunta? Ang sabi niya sa akin nung nakaraan, baka daw dumaan siya dito para siguro bumati. Alam mo naman, busy yung tao. Sana pumunta. Ah, ganun ba? Sana pumunta kahit saglit lang. Uy, Tessie! Tiga, shot muna tayo. Oo, mukhang nagkakasiyahan kayo dyan ah. Ano meron? Birthday ko, mare. Ay! Happy birthday! Salamat, salamat. Teka, di niyo ata kasama si Lando. Hindi eh, pero sabi niya susunod siya. Ah, galing ako nung isang araw sa kanila. Ha? Teka, ba't naman? Uy, alam niyo ba, si Eric, bakla pala. Ah? Ano? Yung inaanak ko, bakla? Oo. Nakita ko nga puro makeup eh. Baka naman napagtripan lang siya. Oo nga. Ay nako, Tessie, ikaw, huwag ka masyadong judgmental. Hindi pare. Puro babae yung kasama at mga bakla. Sige na, mauna na ako.
A few minutes later.
Hoy, Lando! Pero dito, shot muna tayo. Oo nga pare. Birthday nitong si Josh oh. Ah, oo. Kaya ako napadaan para, syempre, batiin yung kaibigan ko. Happy birthday, pare. Salamat, pare. Buka muna. Shot muna tayo kahit saglit lang. Teka, pare.
May nalaman kaming balita ah. Ano yun, pare? Bakla pala inaanak ko? Ha? Kanino nyo naman yung nalaman? Doon kay Tessie. Alam mo naman yun, yung chismis nun abot hanggang kabilang bayan. Ako, huwag kayong nagpapaniwala doon. Puro paninira lang ang lumalabas sa bunganga nun. O, teka, baka ikaw bakla din ha. Lihim kami pinagnanasaan ha. What? <laughs> Gago ka ba? Walang bastusan, pare. Huwag ka magalit, pare. Naninigurado lang. Eh ano naman kung totoo nga? Ano naman sa inyo? Makaka-apekto ba yun sa inyo? Ano man ang tao, respeto nyo. Kakayaman nyo ba kapag binastos nyo yung anak ko? Hindi ko kayo binabastos kung ano man ang trip nyo sa buhay. Ganun din sana kayo sa ibang tao. Kung babastusin nyo anak ko at huhusgahan, magkalimutan na tayo, magkaibigan tayo. Alam nyo, lahat tayo tao. Walang ibang mas mataas sa atin kundi yung Diyos. Sino kayo para mambaba ng ibang tao? Happy birthday sa'yo, Josh. Mauuna na ako. Salamat. Ang mga tao talaga laging pakiramdam nila mas mataas sila dun sa isang tao porket sabihin natin bakla sila, tomboy sila, akala nila kinatataas nila yun at kinayayaman. Hindi nila alam, mas binababa nila yung sarili nila sa pagja-judge ng ibang tao. Ano naman kung bakla yung isang tao? Ano naman kung tomboy yung isang tao? Ikakayaman mo ba yun? Success ba yun sa'yo? Huwag tayo mapanghusga sa iba. Tandaan nyo, may kasabihan tayo. Mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Meron dyan, tinatakbuhan ng lalaki yung responsibilidad. At meron dyan na bakla ang tumatayong ama sa hindi naman niya anak. Tandaan nyo yan. May mga bakla din na breadwinners. Marami dyan, lalaki nga sila maituturing, pero nakahilata lang. Ang tunay na bakla, walang goal sa buhay. Kaya huwag mahuhusgahan ang mga tao kung ano man sila. Irespeto niyo. Huwag tayo magpakataas na kesyo bakla siya at lalaki ka. Na babae ka, tomboy siya. Hindi mo kinalamang yun. Ang tunay na success, nandito sa puso natin. Wala dito. It doesn't matter kung marami kang pera, it doesn't matter kung lalaki ka o babae ka. Ang mahalaga, respeto.